Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Kulitan pagkatapos ng kasal.
Uy, uy, sana all.
Ba, puro excited pa. Ayun eh.
Paano masabi?
Lagot. Ay, nako. Bring me your crush. Naiya pa eh. Napaka-supportive naman ng tropa niya. Aba, talaga naman. Ayun eh. Nasa tabi niya lang pala yung crush niya. Talagang sumama din si ate ah. Crush din ni ate si kuya.
Uy, uy, sana all.
Instant may pabulaklak pa. <laughs> Sabi na. Kilig yarn.
Ang galing! Ang galing!
Wow naman!
Perfect na sana. Kaso, mali lang yung plato.
Mira, papansin ko ba? Nakikita ko, bakit mostly ng mga rider malaki dede? Bakit ikaw wala? Rider ka ba talaga? Okay, puki!
Curious lang naman si ate. Minsan lang makaranas ng forehead kiss. Sa games pa talaga. <laughs>
No, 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 no.
Ayan. Kambing. Aba, napaka-social naman. Talaga. Sayang naman yung mga pagkain. Tinapon. Pati aso. There's a mouse in our house.
The mouse.
To the rescue talaga si tatay.
Where's the candidate? I'm gonna take it outside. So it goes outside.
Ano yan? Dala siyang pang spray.
I don't want it in here.
Dad, maybe just
I lift, you spray. Yeah? If I lift, you spray.
Eh, spray yung daga.
Hang on, I'm gonna get the chair though. Oh, I can't get off the chair then, can I? Ready? Ready?
Mouse nga talaga. <laughs> Ay, nako na mga trip yan. Na-prank si tatay. Mouse niya pa talaga.
Hindi lahat ng flat, gulong. Madalas, ilong.
<laughs> Ano yan? Hotdog na may itlog.
Meron niyang mga insekto, kita mo.
Napalakas.
Kailangan makukuha mo yung lahat. Naiintindihan mo, Barneo?
Sige.
Okay. Ako muna. Isa. <clears throat> Dalawa. O, tatlo akin. Ka naman.
Simpleng bagay niyan.
Wait lang. Bibilangin mo. Game.
Akala ko ba simple lang? Gugulatin pala si tatay. Hindi niya ata inaasahan niya. <laughs> Sumama pati phone niya. Ganun nakabigat si ate.
No, no.
Mga chopstick.
Que no están viendo. Paula.
Hindi siya marunong.
No, hombre.
Nagdala pala siya na tinidor.
Ayun po, ini-enjoy namin yung view.
Talaga? Mukhang hinihingal ka nga eh.
Pwede po magtanong?
So, ganyan ba dapat ang mga nagtatanong? Kayong may kailangan, di ho ba? Ganyan ba dapat ang boses ng mga nagtatanong, ma'am?
Pwede po magtanong, sir?
Ayusin ang boses, hindi ganyan. Akala mo kung sino ka.
Galit ka ba?
Yes.
Ay, hindi na ako magtatanong sa'yo kung galit ka.
Totoo kaya eh? <laughs> Grabe naman yun. Juice?
行行行。
Pinakita niyang kaya niyang kainin yung
这一整的还不踩脚印了吗？你做记号了呢？
Doon pala. Iba ata yun. Pakaihi. <laughs> Siya ang naprank. Gusto ko sa babae yung mainhin na siga. Talaga, napaka-talented talaga ni Ashing, ano? <laughs> Ito, pinangkas siya. Uy! Nakamawak. Na-excite lang siya. Baka idol niya.
Oo nga eh. Ay, busy ka ba sa February 14?
February 14?
Oo.
Ay, hindi naman, bakit?
Tapos na February 14.
Ang gusto sana kitang yayain dito sa bahay eh.
Ala. Sige ba? Bakit ano ba gagawin?
Ah, suntukan daw kayo ni Papa?
Nagsusuntukan pala sila. Hindi ba na? Tapos na February 14. <laughs> Kaso budots is life. Talo agad. <laughs> Cheap lens ah. Kaya naman pala, mura lang.
Anong kulang?
May baby po.
Ano may baby ganun? Wala na tayong stock?
Wala na po.
Anong pangalan?
Ina-acting na lang eh. Ano kaya yun?
What? What the heck? What? What to do this to me? How to do this to me? Everything is give you. Binigay ko sa iyo lahat-lahat. Pati kaluluwa ko binigay ko sa iyo. With all my soul and my body, which gives to you.